Oh, good morning, mga ka-Ironworks. Parang malalim na naman ang tubig dito sa amin. Maghahunting na naman tayo ng ano, ng dalag. Sana meron pa dito. Sige po, antabay lang po. Subukan natin dito kung meron pa ba. Dalag. Ayun, tamaan. Huli ka. Ulo. Oops. Sa ulo. Uy. Yun. Ulo. Sentro sa dalawang mata. Ayun, oh. Nasentro sa dalawang mata niya. 1-0. Yun, first catch na, mga ka-Ironworks. Sentro talaga sa dalawang mata. Dalag, mga ka-Ironworks. Tamaan sana. Uy, natamaan. Huli, huli. Huli. Yun, yun. Parang maliit lang. Oo. Oo, yun. Huli. Huli, mga ka-Ironworks. Oo.
Gamay.
Maliit lang. Wala yung malaki.
Maliit.
Maliit lang.
Akala ko yun yung malaki na yung nahuli.
Tago yung malaki.
Scared na scared.
Dalawa na. Ayun, dalawa na, ka-Ironworks. Meron na. Dalag. Tamaan sana. Uy, tamaan. Tamaan ba yun? Uy, tamaan. Tamaan. Oh, maliit lang. Okay.
Ano?
Oo. Napilas ang ano. Napilas siya, tumama ng kuwan, oh. Wakwak. Nawakwak ang gilid niya. <laughs> Matalas ang bladed, oh. Yun. Mga kalahating kilo, mga ka-Ironworks.
Pwede na rin. Tatlo na. Yun, abang-abang pa tayo. Yun po, mga ka-works. Parang wala nang dalag dito. 14% na lang battery natin. Palubat na tayo. Salamat pala sa mga subscriber natin. Shout out po sa inyong lahat. Ano po. Next time na naman tayo mag-hunting. Baka meron na naman sa ibang araw. Tapos lang ng dito sa amin. Ulan. Malakas ang ulan. Baha na naman. Di po.